Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda.
So what's up mga kahanap at magandang umaga po sa ating lahat. At for today's vlog, after uh, maraming ganap sa buhay, kasi una nagpakumpil ako. Pakumpil ako guys. Tapos, ayun, <laughs> kasalan kahapon. Tapos ngayon, sunod-sunod yun guys, simula twenty, twenty-one, twenty, twenty-one ninang ako. Sunod naman, um, twenty-two, bakante. May vlog ako noon. twenty-three, seminar ng pagpapakumpil. twenty-four, magpapasko, nagpe-prepare. twenty-five, pagod na pagod ako. Hindi ako nakapag-vlog ng pamimigay ng uh, regalo sa mga inaanak ko. Pero Merry Merry Christmas to all and advance Happy New Year po. Ngayon, ah, uh, simula December twenty, simula December two hanggang December ngayon, twenty, twenty-nine guys, ay Pa ako nagkaka... Uh, di pa ako nag- gumagaling guys. So ngayon, i-update ko ngayon, ngayon mga kahanap sa kubo kasi may gawa po kayo. May patrabaho po ang uh, sila Tito Noe. Trabaho sila at yun. Pagpapatpat na po ng bubong. Kaya pupunta tayo guys para i-update ko kayo kasi malayo-layo lakarin ito. At ayan, hibas po mga kahanap na makulimlim. Makulimlim ang panahon. Si Tia Mia ba ito? Pagod maglakad. Ito na pala guys yung mga anahaw. Hinakot na po. Kahapon hinakot to.
Kuha ka na ng magbububong.
Ha?
Kuha ka na magbububong.
Bububungan na agad yan?
Oo. Ay, ano pa ito?
Hindi masira ang ano.
Eh, ang bubungan.
Kaya tapos na isang araw.
Kakar. Ba't kami maka maghuhukay dito, papantayin itong lupa dito, pababa. Para pantay yung ganyan, parang ganyan, oh, sa tinutungtungan mong yan. Bubong ang kailangan nito. Buti kong pawid dito, marunong ako.
<sighs> Sino ka magbububong niyan?
Ano mo si Kuya si, si, si Sindong mo?
Hmm.
Kuya, si Kuya Basi, tanungin mo. Kung bubungan niya ni Kuya Basi, walang hanap buhay ngayon.
Diba si?
Yung bubong dito. Para hindi damusak yung hukayin dito.
Bakit may mga lamesa doon? Doon ang lamesa.
Ikaw ba kaya punta doon?
Di oh. Ay, sila Merv.
Hindi nga pala dun. Hindi na pisto na dito sa ano mo ah. Lalo na pag nagkakubo dito.
Pag nagkakuryente.
Kailan kayo mga kapitan?
Awan ko lang.
Nagganito sa amin din ako rito kami dala.
Baka sunod na ito. Maahon ka bu mamaya.
Bukas.
Tapos pagkailan lusong mo, thirty-one.
Baka.
Sama mo si Sus. Si Ate Lynn.
Sama ko. Sabi ako din.
Doon na lang tayo sa kubo magkainan. Hindi mo natama si Mama maluto din.
Saan?
Ha?
Sa New Year?
Ah.
Hindi mo si Mama maluto.
Paluto yan ko naman magluluto.
Ayaw man ni Mama magluto.
Ano gagawa? Ayaw eh.
Ito, hindi na ito tatanggalin dito. Magbibigay ano pa to, lilim.
Matanggalin na yan.
Ito?
Paputol mo na yan.
Ito?
Oo.
Sayang naman, bakit?
Bubulok ang ano niya bubong.
Bakit nabubulok?
Pag nagbagyo na na, pati yung nyug na, papalis yan, oh. Hindi ka pwedeng may kubo dito may nyug kang ganyan.
Hmm.
Papalis yan.
Palis pala ito. Taas pati.
Tao putol yan.
Saka si Arlando.
Ha?
Si Arlando. Nagkape na kayo ito?
Mm-hmm.
Ang laki na ng ahas ito ka, Junik ay. Ganito na oh.
Yung green.
Ay, nakita natin. Wala na yung kamandag.
Oh, anong wala? Yun nga makabandag baga, sabi ni, ano, nung Kubaking.
Nakaya kumandag yun?
Wala yun.
Ay! <laughs>
Yung mali. Ayun, dingit.
Wala yun.
Yung kulay green na maliit, wala daw yun. Hinahawakan nga namin yun sa vlog eh.
Ah, yung kulay green. Talbos tubo yun.
Hindi, talbos tubo.
Isa, isang green.
Green na may black-black.
Kang hawak-hawak sa ahas. Alam ko may anting.
Pumunta si mama. Ay na si mama oh.
Dito siya maluto.
Dito siya maluto.
Para nang ano doon sa, para nagkasakit na sa ano eh. Parang gasal.
Walang tubig. Ayos yan. Dito tayo kumain.
Oo. Pwede na ko na si Joseph dito. Pwede mo siya magtrabaho ah.
Pagod yun. Nagkarga sa lambat.
Oo.
Ayun oh, punong-puno.
Naglaos, baka gabi sila. Nagip.
Hindi, nagkarga lang ng lambat. Ano kaya masarap na ulam? Noodles.
Sabihin mo siya basi, kung magbuubong. Aray, hindi ko makuha ng makuha ng kahon ko.
Marami ditong ano eh, paso.
Na.
Paso. Ayun oh, papako pala kay Arlan.
Kailangan mo yun dito. Pag may kubo dyan, kailangan may mga halaman din dyan na ano.
Sa bundok, walang halaman si Ate Lynn yung magaganda.
Maraming halaman doon. Kaya pa naman ni ano, kaya Muningay.
Sino yan?
Ito mabawas. Ano isa lagay mo? Ano yan? Pang saan yan?
Ano eh?
Yan.
Ay, isa. Yung mahaba, dyan sa laylayan.
Oo.
Katulad nun, yung pasalapit na yun. Kumaha ka ng tatlo. Tapos kunin mo na yung sobra doon. Ayun, imidi.
Oh.
Hindi mo.
Ano pa? Tama pa yan.
May tubig man dito, ma.
Eh, sayang, inumin yan.
Kumuha ka ng dalawang mahaba na ito, tatlo.
Ito'y ano?
Ayun oh, sa drum, may tubig dyan.
Ulan.
Yan, sabi may tubig.
Hindi yan ulan.
Aha.
Kinakadido yan eh.
Sabi may tubig.
Ay.
Kinakadido yan.
Ay, hindi ko man narinig eh. Arinig ko kay tito mo eh. Kanto, ano, gatando.
Lutuin ito namin ni
Yun, sihi.
Dalawa, tatlo.
Ano kayong, ano, malutong ulam?
Kumuha ka muna ng ano.
Noodles.
Pagkatlahin ko to.
May sabaw.
Magkano kahaba.
Wala mang isda eh.
Manipis lang ang kailangan dito sa laylayan.
Ma,
Sasalapit ko sa dito mo.
mag, ano ka nang noodles, mga dalawang noodles, lagyan mo ng itlog.
O di apat pa ito, pag-apatin ko.
Tapos prito kang tuyo.
Ito yung ano.
Tuyo. Ayos na yun.
Ano yung dala-dala ni Kilo?
Mas, saan lang sa kalan dito, ne?
Na ito?
Tama tang uling.
May uling pa. Bao to mao.
Dalawa na itong dinala ko, lagay ko pa. Ano? Ano pala yung kawaya?
Dapat sinama niyo na si Tutoy, ma.
Ayaw niya. Na, ano? Hindi may kikinain. Uh, binila, ano na, ano, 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 binilhan ko ng
Wala kayo papabili to? Ay, sakto na ang pako.
Sa ibaba na lang. Pag ano.
Ah.
Kasay.
Pag may bubong na.
Oo. Mag-uhukay kami ito pagkatapos. Kung papantay namin.
Okay ka na?
Hmm. Bakit? Makakuha ako, mabili ako ano, ulam.
Alam mo ako pera ha, bukas.
Ha? Sige. So, ayun mga kahanap, tayo po ay pauwi muna para magluto ng pangulam kasi si Mama. Si Mama po ay siya na po ang magluluto ng kanin. Yung labi ko guys ay parang dry na dry siya na parang sugat-sugat. Malamig kasi. Tsaka yung sipon ko. Si Mama po ang magluluto na ng ulam, ay ng kanin. Tapos ako po ay maghanap po ako ng ulam kasi wala naman po naglalaot ngayon. Tsaka wala din namang nahuhuli yung mga naglalaot. So, tayo naman po muna ang magluluto ng ulam. Tapos dadalhin natin ito mamaya pabalik. Nakakapagod lang guys kasi <laughs> uli-uli tayo. Medyo malayo yung lakarin ha. Ano man yan? Wow! Nangihibasan si Ate Judy Ann, mga kahanap. So, ayan. Tayo naman ay pauwi na. Hindi ko alam kung magbubulang lang na lang tayo ng mga gulay-gulay kasi nga kailangan din na may sabaw. Or mag... Basta yun na lang. Basta sinabawan. Tapos may meron tayong nabiling tuyo. Yun na lang yung ating lulutuin. Yung ulamin. <laughs> May tubig! Tubig pala dito mga kahanap. Wow! Sarap na ligo. Madami? Ay, oo nga. Madaming tubig. Hindi matabsing?
<laughs> Ganito talaga mga kanat dito sa lugar namin kapag magpapasko. Napakatamlay ng mga tao. Kasi guys, kagabi po ay may kasalang naganap. May kasalang naganap kagabi. Kasi meron dito kasalang baya, kasal ano, libreng pakasal ng simbahan. Kaya, ayun. So, tayo naman ay pauwi nars. At umulan na nga po. Kaya ako nagmamadali.
Hindi buhangin.
Hindi ko alam, sa inyo.
Oh, buhangin, ang dami mo, pantambak.
Kaya nga.
Nagdun by kilo.
Hmm. Matamba ka na?
Mag-workshop kami.
Kaya nga, yun naman ang gawin niyo ng kititinay. Yan guys. Tayo po ay mag... Ano, tito, sisimintohin pa din?
Oo. Eh, dapat yan.
Papantayin.
Yung magagaling kasi lupa doon, ibabagsak dito para pantay siya.
Mm.
Kaka-stick to ng isa.
Mm, tapos tatambakan ng buhangin.
Ha?
Mga bahay niya.
Buhangin. Diyan lang kami nagkuha, oh. Hindi makita na.
Nagdadala ba sa yan?
Kaya na namin binigay ko yan, eh. Oo. Oh, diyan.
Ano yan?
Bukas bububungan na yan.
Kahit ngayon sana kung mayroon. Mabubong. Wala mang problema eh.
Di tapos na ang gawa niyo to, mag-ano lang kayo ng lupa. Bababa.
Bangko pa niyan.
Mga magbabangko na rin kayo.
Oo, marami ka pang anin ko. Papantay muna namin lupa, tapos yung bangko kay boat.
Kailan kayo magbabangko? Bukas na.
Hindi pa mapantay pa nito. Oo, matatapos namin ito ngayon. Para makita ng katambang ng bar, kubo kung anong klase.
Malawak na ba yan?
Ang laki na na na.
Ano kaya ito yung lagi naman ng parang tulugan na pagayon, oh.
Yung pa sa ibabaw.
Mm-mm.
Tignan natin kung aabot pa.
Di ba upuan, tapos may tulugan na gayon.
Umabot pa dito.
Kahit, kahit ano lang, mga daan, mga dalawang tao ang kasya, gayon.
Hindi, hindi na man tao ko. Ito lang yun.
Pag may kawayan pa, pwede pa siguro.
Kaputol ka pa.
Ayun, hindi na yun pwede.
Pwede rin. Ang liko, liko, mga liko. Pwede pang cellphone. Putol ka ng Kawain niya. Mga lima siguro. Putol ka, kay Kuya Basi, magsabi ka na. Kung saan mapaputol. Saan ka mayroong kawayan.
Ngawan lang. Buti hindi nagigagala ka sa ni Kano.
Meron kaya sila sa kanila. Nandyan yun eh.
So ayun mga kahanap, at tayo po ay dito sa kubo at napakahangin. Nagdala tayo ng ulam. Kasi nagsaing na si mama kanina. Yan guys, sisementohin po yung part na ito, yung mga binungkal na lupa. Para kasi ibababa yung lupa, papantayin. Yun po yung magiging silbi ng semento na yun. <laughs> Sementohin nila. Napakahangin guys, nakakantok. So ayun mga kahanap, uh, i-update ko kayo mamaya kapag natapos na yung ginagawa nila. Sa ngayon, maghahalo muna sila ng semento para gamitin dito po sa ating ginagawang kubo. Kulang pa siya guys. Hindi ko alam kung kailan ito matatapos. Pero, ang pakalambig ng panahon, nagbabakbak ang labi ko. Sakit. Tama naman ang aking ilongars. Oh guys, oh, grabe naman ang tagihawat at hmm? Tagihawat at whiteheads. Hmm? Ano nangyari sa mukha ko? Sumama na ako lalo. So anyway, update ko na lang po kayo mamaya ulit guys.